Ano ang epekto ng pag-aalkansya sa ekonomiya? Isa ka rin ba sa mahilig mag-alkansya katulad ko? Alam mo ba na may mga negatibong epekto sa ekonomiya ang pag-aalkansya? Noong high school ako, natutunan ko na ang pag-aalkansya ay mayroong negatibong epekto sa ating ekonomiya. Yan ang sabi ng aming guro. Bagamat mahalaga ang pag-iipon ng pera dahil ito ay makakatulong upang tayo ay makapaghanda sa anumang hindi inaasahang mga pangyayari, hindi naman daw tama na ang pera mo ay nakatabi lamang sa bahay o sa alkansya. Bakit nga ba? Kung ang pera ay nakatabi lamang sa bahay o alkansya, hindi ito iikot. Ang epekto, bababa ang GDP. Ano nga ba ang GDP? Ang GDP o Gross Domestic Product ay ang kabuuang halaga ng lahat ng produkto at serbisyo na nagawa sa isang bansa sa isang panahon. Ang GDP ay maaaring sukatin sa pamamagitan ng mga sumusunod: produksyon, paggasta at kita. Kapag mataas ang lagay ng mga ito, tataas din ang GDP ng bansa at gaganda ang lagay ng ating ekonomiya. Bakit kailangang umikot ang pera? Uulitin ko, kung ang pera ay nakatabi lamang sa bahay o alkansya, hindi ito iikot. Pero kung ito ay nakalagay sa bangko, iikot ito dahil ang mga bangko ang isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng pera ng ating ekonomiya sa bansa. Hindi ko naman sinasabi na huwag nang mag-ipon ng pera sa alkansya dahil lang sa may negatibo itong epekto sa ating ekonomiya. Iba-iba tayo ng pamamaraan sa pag-iipon, lalo na sa mga katulad natin na hindi naman mayaman o walang madaming pera. May iba din na walang kapasidad na mag-open ng bank account dahil walang pang-initial deposit o kaya walang ID na isa sa mga requirements sa pag-open ng bank account, o kaya ayaw ng madaming pasikot-sikot, requirements o fi-fill upan. Anyway, happy savings everyone! Nasa sa atin pa din naman kung ano ang mas gusto at kaya natin. May mga bangko na 500 pesos lang ang initial deposit. Baka gusto mong subukan. At huwag mag-ipon ng perang papel sa alkansya na kawayan. Baka ito'y anayin at masayang lang.